Yun ang mabigat dito. Ang dami na nakakabit sa binti ko. Ano tawag dito? Limatik? Ang sukal dito ah oh. Ah, ayan ah oh. Talbak. Oh guys, kilala niyo mang halaman to oh. Pinambabalot sa kakanin.
Binuo.
Oh, ayan oh.
Binuo.
Bihira. Bihira yung mga ganitong halaman.
Pag binuo ka mo, binuo. Hindi yan, kusang tumutubo yan.
Oo nga. Hindi ko natatanim to eh, no ka?
Wala, hindi nga ito kusang tumutubo. Parang, parang katmag.
Ang ganda na yung itsura.
Ang bango niya sa sinaing.
Ito pala.
Mas mabango pa sa pandan.
Nilalagay pala ito sa sinaing.
Mas mabango pa sa pandan yan.
Oh.
Sa binuo.
Ang ganda.
Pinambabalot sa binuo.
Ang, ang kapal. Pag ganyan. Is, isinasalang pa ka sa ano to, sa dinadarang pa sa baga, hindi na.
Hindi na. Basta ilalim mo yan. Tapos, naku, ang bango niyan pag kumukulo yung sinaing.
Mas mabango pa sa pandan.
Oo, mabango pa.
Ayan, sapa lang oh. Yun ang mabigat dito. Ang dami na nakakabit sa binti ko. Ano tawag dito? Limatik?
Oo, ayun pa, sa paa mo.
<laughs> Ayan.
Oo, hindi binuo.
Parang ano siya guys oh. Ah, linta. Lahi ng linta to no.
Mm, dadala.
Ayan oh. Hmm. Ito nakakaano rito pagka pumasok sa tenga o kaya sa mata.
Ito.
Ito yung ano, ayan, nasa paa ko. Ang dami na oh. Oo nga pala. Ayan oh. Ang kapit oh, guys. Ano talaga ano?
Delikado.
Linta na to.
Oo, delikado pala sa ilong yan.
Pagka sa mata, saka sa tenga.
Tenga. Tenga, delikado.
Ayan oh guys, ang nag-aano sila oh. Ang dami na sa akin paa. Nabubuhay ito sa ano, sa may loob ng tenga, kaya delikado.